Ito yun, oh. Ito yung palengke. Yung lulusutin mo yung kabilang kanto dyan, Barangay 8 na yan, yung kabila niyan doon. Amin yan, doon na lang ako lumusot sa kabila. Diyan, oh. Yan yung palengke dyan. Ay, stranded, oh. Kaya nga yung may nagsasakay ng ano, kariton ng mga motor. 200 pag ipasakay mo yan. <laughs> Yung namamasahero, oh, namamasahero. May upuan. Gusto sasakay niyan, di mababasa yan. Sakay kayo.
Gasak bayan! Gasak
Oh, <laughs> gasak bayan. May upuan pa. Iyan, no? Grabe talaga. Baha talaga. Grabeng baha. Sana naman ihinto ng ulan para